Sa lahat ng manlalakbay, para sa inyong sariling kaligtasan, ipinagbibigay alam namin ang mga pangunahing anunsyo para sa inyong kaligtasan.
Eva Air. Yan na yung sasakyan natin mga repa. Eva.
Epektibo mula ika-1 ng Setyembre 2015, alinsunod sa batas ng Civil Aviation.
8:35 boarding namin. Lapit na. Boarding na. Zone 2 na. Next na tayo dyan. Zone 3. Yan na. Let's go.
On your right hand side boarding line. Thank you. 现在我们邀请座位区在第二区以及第三区的旅客由右手边的登机口登机，谢谢。Please present your passport and turn your passport to the photo page. Ready for inspection by our ground staff. Thank you for your cooperation. 登机时请出示护照及登机证，并将护照打开至彩色照片页，以利地勤人员查验。感谢您的配合。
Hi.
现在邀请座位在第四区的右手边的登机口。
Okay, thank you. Tara na. Pasok na tayo. Ay. Lamig. <clears throat> Papasok na. Aeroplano.
Ano yung slipper, yung shoes mo, maingay. Ay, maingay.
Pasok na tayo ng aeroplano. Namamigraine pa ako. Oops. Overtake tayo. Namamigraine ako. And yun. 47E. Okay, thank you. 47E. Doon tayo sa likod na. 47E.
34, 33. Doon pa tayo sa likod. Oh. Dun, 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 dun. Traffic na tayo. 40. Medyo likod na tayo. Malapit na tayo sa likod. 47E. Sa gitna yata tayo. Gitna tayo. Eagle.
Okay. Over here.
Yeah. Yep.
Thank you.
E. E. D, E. Dito tayo sa gitna. Gitna tayo. 2 hours flight. Mga 11:30 siguro. Nandun na tayo. Susunduin naman ako. Sa gilid siya dumaan, oh. Sa gilid. Isang oras lang biyahe. Isang oras lang mahigit. 1 hour and 30 minutes na lang, oh. Diba? Ay, let's go. Thank you. Pwede manood dito.
Kain muna tayo. Hey. Diba?
Kuya, pwede po patulong?
Uy. Pilipinas, Angeles. Dito lang kami. Thank you. Let's go. Bye-bye. Merry Christmas.
Thank you. Merry Christmas.
Here? Here.
Yeah, you can go this
Okay.
Thank you so much po.
Yo! Bye-bye. Uy! Pilipinas na. First time ko dito. Angeles. Let's go. Angeles Airport. So, first time natin dito. Saan na tayo dito? Oh, labas na tayo. Hmm? Ay. Problema lang ngayon, mga repa. Ang hirap ng internet. Uy, baggage claim na tayo. Sana yung baggage natin dyan. Hanapin ba natin? Diba? Maganda rin dito sa ano, Clark. Meron pa ba sa kabila? Meron pa sa kabila. Pick lang tayo. Ay, ikot lang doon sa kabila. Isa lang. Asan na yung maleta ko? Hiniram ko lang yung maleta ko eh.
Oo. Wala na. Thanks. May lumalabas pa. Chill. Yung sundo ko nagpunta pa sa ano, Pampanga. Kila Tita Lisa. Tsaka Tita Nida. Sabi ko kasi mauna na dito, mga repa. Wah, init na. Init dito. Clark. Ayos yung pala dito sa Clark. Ang daming sundo. Sabi ko kasi kanina, mauna na dito yung sundo ko, sila mama ko. Gamit yung van. So makakasakay tayo sa van. Eh, sabi baka magagabihan daw kami. So, nauna na sa San Fernando. Nauna sila doon. Ay. Kain muna ako. Mga repa, nagutom na ako. Pero wala makainan dito. Magbasta lang kaya ako. Ay, tawagan ko si pinsan ko. Malapit lang dito sa Clark yun eh. Diba? Ay, wrong mistake naman. Imbis na ako yung hinihintay, ako maghihintay ng 2 oras siguro. Kararating lang nila sa San Fernando, kila Auntie Nida, Auntie Lisa. Wala pa naman akong load. Sabi ko, loadan agad ako. Mama ko talaga. Inuna pa pumunta doon. Dapat sabay-sabay na lang kami pumunta doon. Sabi ko, alas 12 dating. Sakto, alas 12 nandito tayo. Clark. Dito muna ako. Food trip muna ako dito, mga repa. Wow. Last call kasi, last call ko, sabi ko, mag-commute na lang ako, mga repa. Tapos biglang sabi ng tito ko, oh, siya na lang daw magmamaneho. Kaya yun. Sige, pumayag na ako. Tapos nagpasundo. Dahil pumunta kila tita ko, diyan sa San Fernando, Pampanga. Eh, nasa Clark pa tayo. Medyo isang oras pa siguro biyahe nila dun. Buti na lang may Philippine money ako. Food trip muna ako. Shawarma. The best shawarma in town. Kano?
Dalawang with rice, dalawang wrap.
Ay, with rice na lang pala.
Yung Spicy, dalawa hindi.
Mag-rice na ako. Hindi, wrap lang.
Ano kaya mas dalawa?
Drip cabbage, onion, tomato, and garlic. With sliced fried grilled pita bread. Wrap lang tayo, wrap. Kaya isang wrap nga. Yun. Isa lang pala dito ang ano, parang terminal niya. Clark. Saan lang yung exit, saan lang yung kuha ng baggage. So, habang hinihintay ko yung sundo ko, nagpunta pa ang Pampanga, San Fernando. Baliktad. Ako na maghintay, mga repa. Basta, dapat magbabas lang ako eh. Basta lang sana ako. Sabagay, may dahilan din kasi kung bakit nagpasundo. Pumayag sila sa sundo. Kaya may mga kapatid naman yung mama ko dito. Dalawa. San Fernando nga lang. So, nandun pa sila sa San Fernando. Kakain muna daw sila. Naku. Sana all. Dapat talaga dumaan dito para sabay-sabay na kami. Hintayin ko pa sila. Matagal pa yun. Dito muna ako sa gilid. Yan na bagahe ko. Ano yun pa? Hotdog sandwich naman. Tender juicy to. Na-miss ko to eh. Diba? Kain tayo, food trip tayo. Kaya nga ako umuwi, di ba? Magpo-food trip. Kain ulit. Habang naghihintay ako ng sundo. Ako na naghihintay. Let's go. Oy! Mainit na. Mainit talaga dito sa Pilipinas. Ang ano nito, wala pa akong load.
May biyaheng Baguio pala dito. So, pagbalik natin, pwede tayong mag-commute na lang. No? Or, hassle kasi pag ano, pag commute. 1:05 na. Sa oras na ako naghihintay. <laughs> Inuna kasi doon sa tita ko eh. Pinuntahan eh. Pero okay lang, papunta lang sila dito. Sama pala si Jana, si Roma Jane, mga repa. Tapos si mama ko, sino pa ba? Anak ni Uncle Freddy, mga pinsan ko. Si Franz, si Cedric, si Derek, tsaka si ano siguro. Lo, sino pa yung isa? Si Des. Nakalimutan ko na si Desiree ah. So, waiting lang muna tayo mga repa. Dito pa rin sa Clark Airport. Malapit na daw eh. Nag-chat na si Jana. Okay. Mga uwi siguro tayo mga alas 5, alas 6 sa bahay. So, desperas na. Let's go. Matatagalan ako mag-upload. Late upload na ito mga repa. Pero okay lang yun. Diba? Bakasyon lang tayo, 14 days. Yeah! Parating na sila. Dito na daw mga repa. Nakikita ko na rin yung van. Aba. Si Biggie. Bukas ko na mamaniwin. Magpapahinga muna ako. Chat na si Jana. Pag may nakita akong van dyan, yun na yun. Sigurado na. So, makasakay na rin ako. Uy, tumatawag na mama ko. Asan ba? Let's go. Sagutin ko na. Ayan na si Biggie. Oy, sarap. May van na kami. Kaya umuwi ako mga repa. Gusto ko makita tong van eh. Siyempre, matatagalan ako makauwi, you know. Let's go. Eh, sino yung mga yan? Ay!
Hey! Ay, Jace! Ay, Jace!
Jace, sa kabila.
Uy!
Hello.
Tay! Come on.
Bantayan mo.
Hey, ang aking Modra Girls.
Napanan.
Hey! Ay!
Hey.
Hey! Kiss, kiss ko. Walang kiss. Ay! Tanggal. Ay, Roma Jane! Dakkel natin na yan. Gandang ka, oh. Apo. Jane! Dito. Namimiss ka na nila, oh. Hey!
Kuya.
Hindi ah, di, aray, ano yon? Haan? Ay, sino yan? Lagay ko na to. Des! Ay! Ang maganda kong pinsan. Ayos ah. Uy, may van na ako. Ay, may van na ako. <laughs> Yes! Ni, gura yung bag ko. Insa! Ay, Insa! Sama si Insa. Hey! Derek! Galing mag-van ito na. Kita ko yun ah. Ala? <laughs> Yung sexy ng kapatid ko, sexy ng bunso. Hey, model yan. Dito na kami sa Rosario, La Union. Ayun na. IAF, ano. IAF, Rosario, time check na tayo nga. Alas 3 na ng hapon. Naantok ako. Grabe. Global natin, bunso niya. Apo. Dalaga na yung bunso ng kapatid. Diba?
No, apan tayo SM.
SM.
SM Pampanga. Ang gaya.
Adda tao jay?
Wala na.
Meron ba jay? Tama. Nakalukat. Umunga ka. Taray na nga eh. Ito lugan mo. Lugan, lugan ko kaya. Mata nakalagan.
Joke lang. Hindi mo ko naman ya.
Hindi, wow.
Hindi, wow. Merry Christmas! Merry Christmas sa inyong lahat. Hey!
Yay.
Yung inisip kong papaitan, naging lechon naman pala. High blood na nga ako. Lechon.
Outfit check.
Outfit check. Ako rin. Outfit check mo.
Outfit check na.
Outfit check. Oo.
Check.
Tinanggal ko na yung jacket, mga repa. Ang init dito sa Pilipinas. Let's go. Hey! Welcome Naguilian na! SPO3 is back! Let's go! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Eee.